Magandang araw mga idol. Ngayong araw nga pala ay duty ko ngayon sa barangay hall. Lahat po ng mga barangay kagawad ay nagdu-duty. Dahil maaga pa, punta ako dito sa Sitio Katmon at balita ko ay bukas na itong pansamantalang terminal ng mga van. Ang biyahe nila ay Manila at Lucena. Na-shoutout pala sa may-ari ng lote na nagpahiram sa samahan. Mabuhay po kayo. Dahil maaga pa, dumaan muna ako kila nanay. Ayan, kaway-kaway ang piling artista. Ito pala yung luma naming bahay. Pero maganda ang loob niyan. Sinauna yun, nandito ako pinanganak at dito na rin ako lumaki. Ayan si nanay. Siya po ang nagturo sa akin ng mga kabutihang asal. Malinis yan ang loob. May mga kwarto sa taas na pwede niyong tuluyan. Pero may mga ilang tao dyan na nagbo-board na, na tumutuloy sa itaas namin. Dahil malapit na ang oras, pumunta na ako dito sa may malapit sa barangay hall. At sumilip muna ako dito sa daycare center. Ayan ang mga kabataan. Ayan. So, aakyat na tayo sa barangay hall. Ito po yung barangay hall namin, oh. Ayan. Napakalinis po niyan. Shoutout po sa Ate Helen na lagi po siya naglilinis dito sa loob ng barangay hall. Nakakahiyang tumapak, oh, ang linis. Ayan, at dahil oras na ng pag-duty, pumasok na ako at nagpakita sa aking mga kasamahan dito. Shoutout po sa Ate Devin at sa Ate Presi. Ayan po, sisipag po yan at maaga pumasok. So inalam ko muna kung ano mga pwedeng gawin at mga gagawin pa dahil duty ako now. Ang hirap pala maghanap kung hahanapin mo mismo ay wala dito sa aking hinahanap. At sa sandaling ito may pupuntahan muna kami ng O I C Kagawad Tuti. Shoutout po. Magandang umaga sa inyong lahat. Sisilipin po namin at aalamin namin yung reklamo sa, sa may pulang lupa na kung saan daw ay na, nag, nabarahan yung kanal. Ayun, malapit na kami dito sa kung saan ay nireklamong nagiba daw yung kanal. Ayan, malapit na kami. Ay sus, dito lang pala yung sa may malaking bodega. Ayan oh, kayang-kaya naman palang atagin ito dahil hindi naman sobrang laki ng damage. Kaya ang ginawa ni O I C, sinabihan na lang yung mga bantay dito sa bodega na alisin. At dumiretso na rin kami sa pantalan para alamin ang kalagayan. Ayan, medyo malakas pa rin ang dagat. Ito pala yung pantalan kung saan dito dinadala yung mga binabagsak ng mga produkto natin. So ayun, at babalik na kami sa barangay hall. Dahil aircon sa loob, inaantok kami. Kaya minsan nandito kami sa balcony. Ayan oh. Sa panahong ito maraming kumukuha ng mga barangay clearance, sedula, dahil renewhan ng mga business clearance ngayon. Marami pong gawain din ang mga barangay. At kung may rereklamo ka, dito ka lang pupunta at aming lulutasin. Yun lamang po at maraming salamat.